Uh, naging ganap na super typhoon itong si Bagyong Uwan kaninang five A M and yung kasalukuyan po, yung as of four A M kanina, yung kanyang sentro is namataan sa layong one hundred ninety-five kilometers east of Virac, Catanduanes na, na may maximum sustained winds na one seventy-five kilometers per hour malapit sa sentro at gustiness na umaabot ng two, uh, two hundred fifteen kilometers per hour. Ay, tama nga po, uh, naging ganap na super typhoon na tong it, uh, naging ganap na super typhoon itong si Bagyong Uwan kaninang five A M and yung kasalukuyan po, yung as of four A M kanina, yung kanyang sentro is namataan sa layong one hundred ninety-five kilometers east of Virac, Catanduanes na, na may maximum sustained winds na one seventy-five kilometers per hour malapit sa sentro at gustiness na umaabot ng two, uh, two hundred fifteen kilometers per hour. Kasalukuyan po itong kumikilos west-northwest sa bilis na thirty-five kilometers per hour. Kasalukuyan pong uh, later mamaya po ay maaari na pong maglabas ng mga, ng mga areas po na under signal number five, pero as of the up, as of the moment po, ang pinaka-latest po na bulletin po natin yung as of five A M. So kanina po naglabas po ng wind signal number four, particular dito sa may Polillo Island, eastern and central portion ng Camarines Norte, eastern portion ng Camarines Sur, Catanduanes at itong eastern portion ng Albay. Signal number three naman po sa southern portion ng mainland Cagayan, kasama po ang Isabela, Aurora, Nueva Vizcaya, Kalinga, southern portion ng Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet, central and southern portion ng Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija, Bulacan, Aurora, Metro Manila, Cavite, eastern portion ng Batangas, Laguna, Rizal, rest of Quezon, rest of Camarines Norte, rest of Camarines Sur, rest of Albay, Sorsogon, Ticao Island, Burias Island, Northern Samar, northern portion ng Eastern Samar, at northern portion ng Samar Province. Signal number two sa nalalabing bahagi po ng Cagayan, kasama po ang Babuyan Islands, Apayao, rest of Abra, Ilocos Norte, rest of Ilocos Sur, rest of Batangas, northern and central portion ng Occidental Mindoro, including Lubang Islands, northern and central portion ng Oriental Mindoro, Marinduque, northern and eastern portion ng Romblon, at itong rest of Masbate. Kasama po sa signal number two, ang rest of Eastern Samar, rest of Samar Province, Biliran, at northern portion ng Leyte. Signal number one naman po dito sa may Batanes, rest of Romblon, rest of Oriental Mindoro, rest of Occidental Mindoro, Calamian Islands, at Cuyo Island. Signal number one naman po dito sa rest of uh, Leyte, Southern Leyte, Bohol, northern and central portion ng Cebu, kasama po ang Babuyan at Camotes Island, northern and central portion ng Negros Occidental, northern portion ng Negros Oriental, Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan at Antique. Dito sa Mindanao, nakataas pa rin po ang signal number one sa Dinagat Islands, Surigao del Norte, northern portion ng Agusan del Norte at northern portion ng Surigao del Sur. Sa ngayon, maaari pong makaranas ng more than two hundred millimeters ng pag-ulan dahil po dito sa kay Super Typhoon Uwan, itong mga probinsya po ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, Nueva Ecija, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes at Albay. one hundred to two hundred millimeters naman po sa Pangasinan, Cagayan, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Zambales, Tarlac, Pampanga, Bataan, Bulacan, Metro Manila, Cavite, Batangas, Laguna, Rizal, Marinduque, Masbate, Sorsogon at Northern Samar, habang fifty to one hundred millimeters naman po ang inaasahan sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Romblon, Samar, Eastern Samar at Biliran. Kasalukuyan po, nakataas na rin po yung, uh, storm surge warning po natin na maaari po makaranas ang storm surge na maaari pong umabot ng lagpas tatlong metro within the next forty-eight hours ang Cagayan, Isabela, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Aurora, Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Cavite, Batangas, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Northern Samar, Eastern Samar, Dinagat Island, uh, Siargao at Bucas Grande Island. Sa ngayon po, nakataas na rin po ang gale warning dito sa seaboards ng Northern and Central Luzon, Eastern and Southern seaboards ng Southern Luzon, Eastern and Central seaboards ng Visayas at Eastern seaboards ng Mindanao. Sa ngayon po, pinapayuhan na po natin lahat ng ating mga kababayan na i-, na i-cancel na po lahat po ng marine activities ngayong araw dahil po papalapit na po itong si Super Typhoon Uwan.
Mm, mm.
Sa ngayon po, inaasahan po natin na itong si Uwan ay kikilos, uh, west-northwest within the next twenty-four hours at maaari po itong lumapit or dito sa may Catanduanes ngayong umaga. At possible din po yung landfall dito sa Aurora mamayang gabi or bukas ng umaga. And dahil po sa sobrang lapit nitong bagyo dito sa may Catanduanes, maaari po itong, uh, magkaroon ng direct hit o yung itong eye wall po ni, uh, Uwan ay maaari pong tumama dito sa Catanduanes or yung mismong sentro ng mata ni, ni, uh, ni Uwan ay maaari pong maglandfall dito sa Kandwa, sa Catanduanes bago po ito maglandfall dito sa may Aurora.
Ah, okey. Uwan.
Habang, um, after landfall ay tatawid po ito dito sa may Northern Luzon at dahil po sa interaction nitong bagyo with yung sa terrain nitong Northern Luzon ay maaari po siyang slightly ma-, maghumina, pero mamimaintain niya po yung typhoon category habang tumatawid dito sa may Northern Luzon at lalabas po ng kalupaan ng Luzon dito sa may West Philippine Sea, sa West Philippine Sea ngayon, uh, by Monday morning. At sa, at ma, by, by that time is by Tuesday po, maaari na po itong lumabas ng Philippine Area of Responsibility.